I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nung isang araw nga lang guys ay for the post nga ito ang ating Belle Mariano sa kanyang paggagala sa London. At kitang-kita nga guys kung gaano kasaya itong ating Belle Mariano dito. At talagang itong ating Donny naman ngayon ay nagpost nga rin sa kanya social media account na talagang itong ating couple ay palitan nga ng likes sa isa't isa. Kaya naman ang mga bula ay napapaisip na nga patungkol dito kung nangiinggit ba itong ating couple sa isa't isa o tayong mga bula ang iniinggit nila. Dahil grabe nga talaga mag-post itong ating couple na talagang miss na miss na nga rin talaga nila ang isa't isa dahil for the L D R nga itong ating couple ngayon. Pero sa mga susunod na araw ay talaga namang magkikita na nga sila sa California na magkakaroon nga ng ASAP natin to in California. At dito pa ang sabi, dinadaan lang sa post at update para magmukha tayo ang naiinggit. Pero ang totoo, miss lang nila ang isa't isa. Dahil tuwing L D R nga raw talaga ay ganito itong ating couple na talaga namang nagpo-post nga sa kani-kanilang mga social media account at talaga namang nilalike o pinupusuan nga agad ng isa't isa. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.